Magandang araw po sa inyong lahat, ha. Ito na naman ang inyong Spox ng Bayan para sa isa na namang kabanata ng Spox Hour. Now, maraming salamat po dun sa mga tumangkilik ng ating naunang uh, broadcast na ano na mangyari kay Tatay Digong. At ulitin ko lang po, no, na aking rekomendasyon bilang isang nagmamalasakit kay Tatay Digong, ngayong meron ng finding ang hukuman na unable to stand trial si Tatay Digong, at tingin ko naman hindi na ito mababawi dahil ito, ito naman pong dahilan ay dahil nga siya ay limot-limot na dahil sa kanyang edad. Ang kinakailangan na gawin ay humingi na ng permanent dismissal ng kaso. Now, ang problema, gaya na ating sinabi, eh sa Rome Statute, hindi gaya sa batas ng Pilipinas na yung uh, kawalan ng uh, abilidad na maintindihan ang mga paratang sa kanya at para gumawa ng depensa ay hindi basehan para ma-dismiss ang kaso. At kaya ang hinain ng abogado ni Tatay Digong ay hindi isang motion to dismiss. Kung hindi, para hindi tayo magkamali, basahin natin kung anong hinain niya. Ang hinain ay, nako, nawala. It is to vacate, permanently vacate proceedings, no? Ibig sabihin, bagamat hindi siya ma-dismiss o dahil wala ngang provision na dismissal ang kaso, eh kinakailangan itigil ang pagdinig dahil nga po wala na sa um, tamang uh, pag-iisip ang Tatay Digong para harapin ang kanyang mga kaso. So ang kanyang uh, hiningi ay that the proceedings be adjourned indefinitely. Okay? Ibig sabihin po niyan, hindi madidismiss pero hindi magtutuloy. Akusado pa rin si Tatay Digong. At dahil yan ang hiningi ng uh, abogado ni uh, uh, Tatay Digong, ibig sabihin, hindi pa rin siya mapapalaya. At uh, kung siya'y mapapalaya, it is by virtue only of yung tinatawag na interim release na kinakailangan merong tumanggap na bansa. Ang tanong, ano ba mga balakid sa pagkakaroon ng interim release ni Tatay Digong? Dahil ang hinihingi naman ay hindi dismissal, bagamat ulitin ko po ha, sa tingin ko may sapat na basehan sa Rome Statute para humingi ng dismissal. Ito po yung provision na ang uh, Rome Statute ay dapat uh, bibigyan ng interpretasyon na sang-ayon sa karapatang pantao. At pangalawa, yung ano, yung in the interest of justice, kung talagang hindi na kakayanin ang uh, uh, harapin ang pagdidinig dahil wala nang sapat na kakayahan, lalong-lalo na sa pag-iisip, eh kinakailangan talaga eh ma-dismiss na yan. Otherwise, it would become inhumane, no? And arbitrary detention. Kaya nga, sinabi ko na mukha namang sigurado na yung interim release na yan dahil kung mapapatuloy na nakakulong si Tatay Digong, eh sasabihin naman yan, that's arbitrary and unlawful detention already kasi hindi pa naman siya nagkakasala pero panghabang buhay na pagkakakulong na kung talagang hindi siya mapapalaya ang mabibigyan ng interim release. So, anong balakid sa interim release? Well, alam niyo po, May kasama ngayon sa kulungan si Tatay Digong dito sa The Hague. Ang pangalan niya ay si Francien Kaguba. Sino si Francien Kaguba? Tignan natin ang larawan ni Francien Kaguba. Siya po ay isang Rwandan. Siya po ay negosyante na akusado sa pagbibigay ng pondo doon sa ginawang genocide laban sa Tutsis at sa mga moderate Hutus. Meron pong sinasabing mga eight hundred thousand na mga kataong namatay dahil doon sa uh, genocide na yon, at ang ginamit ng genocide ay mga machete at mga itak. So talagang karumal-dumal ang nangyari dyan. Matapos pong magtago ng uh, dalawampung taon, nahuli po siya noong twenty twenty, eighty anyos na siya sa France. At dinala nga dito sa The Hague, sa Rwanda Tribunal. Ang nangyari kay Kaguba, nagkaroon nga ng determinasyon na wala na siyang sa tamang pag-iisip dahil sa Alzheimer's at sa dementia. Alam nyo, ang sabi naman ni, um, ni Kaufman, hindi naman Alzheimer's yung kay Tatay Digong, no? Ang sabi niya, ang kay Tatay Digong ay significant cognitive deficiencies diagnosed by neuropsychologists that affect the former president's memory, his daily executive functioning, his visual constructive abilities, his orientation to place and, place and time, while simultaneously limiting his capacity for complex reasoning. So hindi siya Alzheimer's, hindi siya dementia, kasi ang dementia po pwedeng wala ka na makilala. Itong si Kaguba, talagang extreme dementia, wala na siyang makilala. Meron kasing mga gwardiya na nakakausap natin dahil nais din natin malaman kung ano nangyayari kay Tatay Digong sa kulungan. Ang sabi nga nila, itong si Kaguba nakaupo na lang, nakatingin palagi buong araw at wala nang kakilala. Meron lang siyang isang kakilala na um, hinaharap kapag bumibisita, itong anak niya na Michelle ang pangalan. Otherwise, wala na siyang kahit anong reaksyon, kahit kanino pa. Nakakaawa po talaga, kasama ni Tatay Digong. Ano ang nangyari sa kanya? Well, gaya ni Tatay Digong, nagkaroon ng uh, determinasyon ng hukuman na unable to stand trial na nga dahil sa dementia at sa Alzheimer's. Mas malala talaga kay Tatay Digong. Ano nangyari? Nakakulong pa rin siya. Bakit? Unang-una, walang bansa na gustong tumanggap sa kanya by way of interim release. Pangalawa, at ito importante dahil hiningi rin ito ng uh, abogado ni Tatay Digong, pati ang Netherlands kung nasaan ang kulungan, ayaw siyang tanggapin. Ang suma total, bagamat meron ng determinasyon si Kaguba na unable to stand trial, siya po'y nakakulong pa rin dahil walang tumanggap sa kanya by way of interim release at ayaw rin siyang palabasin ng kulungan ng Netherlands.
Anong leksyon na makukuha natin kay Taguba by way of ano ba yung mga balakid sa interim release ni Tatay Digong? Ang pinakamalaking balakid, siyempre, assuming ibibigay ang interim release, at sa tingin ko naman, ibibigay na yan. Bagamat may pagtututol ang prosecution, ano yung basehan ng pagtututol nila? Flight risk daw, pwedeng tumakas, pwedeng manakot ng mga testigo, pwedeng paghimasukan ng mga test, ang mga ebidensya. Pero yung mga yan, hindi na yan importante kasi unable to stand trial, hindi na matutuloy ang trial. So, ang issue na lang dyan, makakatakas ba yan? Eh kung limot-limot na, paano naman tatakas yan, no? So, sa tingin ko, walang balakid pagdating dun sa pagiging flight risk o pagiging paghihimasok sa mga testigo at saka sa mga witnesses. Ang pinakamalaking balakid, meron bang tatanggap kay Tatay Digong? Now, ang pagkakaintindi ko, si uh, V P Sara naman umiikot at nagtatanong, nakikiusap sa iba't ibang bansa na sana tanggapin si Tatay Digong. Kung iisa-isahin mo yung mga napuntahan na ni V P Sara, medyo alam mo na kung sino ang mga linapitan ni Inday Sara. Unang-una, Australia. Although nabalita na tinanggihin ng Australia, tinanggi naman ni uh, V P Sara na humingi tayo ng interim release sa Australia. Nanggaling siya dito sa Netherlands. At ngayon nga, kahapon lamang, isinapubliko na hinihingin, hinihingan ng panig ang bansang Netherlands kung tatanggapin nila si Tatay Digong. Well, bukod sa Netherlands, nagpunta siya sa Paris, okay, sa France. At bagamat hindi niya inanunsyo, kaya nga ang tingin ko, doon makaka-interim release si Tatay Digong, eh nagpunta rin siya ng Belgium. Bagamat hindi inanunsyo yan, may mga picture sa Instagram na nakita siya dyan sa Antwerp. No? Ibig sabihin, hindi niya inanunsyo, nagpunta dyan. At ang track record ng um, Belgium kasi, siya yung pinakamaraming tinanggap na interim release. Dahil hindi lang naman po I C C ang merong mga akusado na nakadetene dyan sa Hague. Nandyan din yung Tribunal for the former Yugoslavia at saka yung Tribunal ni Taguba, yung sa Rwanda. So, uh, at ngayon nga po, eh, humingi sila ng observation sa Netherlands. Now, sa tingin ko po, hindi tatanggap ang Netherlands kasi ang Netherlands never tumanggap ng interim release. Kasama na itong si Taguba. Si Taguba nga, dito na nakadetena sa Scheveningen, kasama ni Tatay Digong. Lalabas na lang sa detention facility, ililipat sa pribadong bahay. Hindi pa tinanggap ng Netherlands. Bakit? Well, kasi nga, bilang host sa tatlong tribunals, ayaw niya na talagang baka lahat ng mga akusado ay humingi na lang ng interim release sa kanya dito, no, sa Netherlands. Siyempre, may gastos yan. Pero mas importante, meron mga diplomatic ram- ramifications yan, no? Siyempre, hihingi yung mga bansa, ibalik mo na sa amin yan. Eh baka mahirapan maiwasan. Eh may mga iba't ibang mga national interest din ang mga, mga taga-Netherlands. So sa tingin ko, hihindian niya ng Netherlands. Pero meron pa namang Japan dahil napunta rin si V P Sara sa Japan. Merong France, merong Belgium, At um, yun nga po, no, ang, ang sa akin, ang pinakamalakas ay Belgium na talagang hospitable at saka Japan. Dahil ang Japan naman po, malapit sa Pilipinas, ang presidente ng I C C uh, taga-Japan, at siguro naman, eh, dahil kakaunti lang ang uh, mga Asyanong mga bansa na kasapi sa I C C, eh, gagawin niya ng Japan para ipakita na walang dapat ikatakot ang mga Asyanong mga bansa at sumapi na uli sa I C C kasama na ang Pilipinas. So ang number one balakid, may tatanggap pa. Dahil kung walang tatanggap, pwedeng maging kapareho ang kapalaran ni P R R D ni Taguba, na wala na sa tamang pag-iisip, wala nang nakikilala, nakadetain na pa rin kasi nga po sa international tribunals, walang motion to dismiss. At yan ang aking sinasabi naman. Magagalit na naman sa akin ng mga abogado, naghihimasok. Eh ako naman naghihimasok dahil nga sa malasakit kay Tatay Digong, there should always be a first time. Hindi ibig sabihin na palibasang hindi ginawang basihan sa isang motion to dismiss ang unfitness to stand trial ay hindi na natin susubukan. Kasi itong nangyari kay Taguba, ito ay paglabag sa karapatang pantao dahil siya ay nakakulong na hindi pa napapatunayan nagkakasala at panghabang buhay na siyang nakakulong. Kasi habang walang tumatanggap sa kanya, kasama na yung Rwanda, ayaw rin siya tanggapin ng Rwanda, na po pwedeng mangyari nga sa Pilipinas, kahit anong sabi ni uh, Kaufman na kaya niya kausapin ang mga Marcoses, hindi hindi yan tatanggapin ng Pilipinas at nagsalita na nga si Bersamin. Sa tingin ko naman, eh, napakalapit ang relasyon niya kay Marcos, na po pwedeng yan ang desisyon ni Marcos. Bakit naman niya tatanggapin sa Pilipinas ang pinakamalaking tinik sa kanilang ninanais na Marcos forever, di ba po? Eh kapag hindi natin sinubukan ang motion to dismiss sa lalong mabilis na panahon, baka po parehong kapalaran si Tatay Digong ni Taguba. Forever nakakulong kasi nga po walang motion to dismiss on the basis of unable to stand trial, walang tumanggap by way of interim release, ayaw tanggapin ng Netherlands para makalabas siya ng kulungan, ayaw rin tanggapin ng kanyang inang bayan. Yan po ang pinakamalaking ba- balakid kay Tatay Digong. Pero ako naniniwala naman ako na mayroong mga bansang tatanggap sa kanya. Bakit tatanggapin ng Japan? Well, gaya ng sinabi ko nga, no, yan ay one way na iniinganyo ng Japan bilang pinakamalaking donor ng pondo sa I C C yung ibang mga asyanong bansa na pag-isipan na maging miyembro muli ng I C C. Kasi kung hindi naman na matutuloy ang trial, eh, pwede namang mamuhay by way of interim release sa Japan. At napakaganda naman ang pamumuhay sa Japan, bagamat ang pagkakakilala ko kay Tatay Digong, siyempre, mas gusto niyang umuwi sa Pilipinas.
Um, ang Belgium, gaya ng aking sinabi, talagang napakadami na niya natanggap na interim release. Uh, hindi lamang sa um, I C C, kung hindi sa mga iba-ibang mga tribunals ng Yugoslavia at ng Rwanda. At ganyan din ang France. So sa tingin ko naman, merong tatanggap at merong tatanggap. Pero dahil nais natin makauwi si Tatay Digong sa Pilipinas, wala naman pong mawawala kung susubukan natin na mag-file ng motion to dismiss because there is always a first. There's always a precedent na tinatawag. At sa tingin ko, yung mga probisyon na sinabi ko kahapon, unang-una yung probisyon na dapat ang uh, Rome Statute ay binabasa at binibigyan ng interpretasyon na sang-ayon sa karapatang pantao. At pangalawa, yung lahat ng desisyon ng court, ng I C C ay dapat merong in the interest of justice. At saka pangatlo, yung, um, yung um, pag-iiwas doon sa abuse of proceedings, no? So, ulitin ko po ang legal na basihan. First, bas basihan, although wala po talagang provision that would allow a motion to dismiss, a an order dismissing with finality the case against a person unable to stand trial is pursuant to the right of a person to due process. Because if he is continued to be, he will be continued to be under detention despite the fact he is unable to stand trial, that would already amount to arbitrary detention. At pangalawa, um, it would amount to abuse of proceedings if just because there is no provision for a motion to dismiss on the basis of inability to stand trial, an accused will not be given his liberty, full stop. And of course, the dictates of justice, the interest of justice, and the dictates of humanity demand that if, if a person is unable to stand trial, dapat palayain. Pasensya na kayo ha, nag-English ako kasi meron limang mga news agencies na nag-request na kung ako daw ay magkokomentaryo, kung pwede mag-English din ako paminsan-minsan nang magamit nila ang soundbite. Pero sa Tagalog, ang aking sinabi lang naman po, gaya ng sinabi ko nung isang araw, ang dapat na gawin ng I C C kapag hindi na po pwedeng humarap sa paglilitis ang isang akusado ay tuluyang i-dismiss ang kaso at hindi lang i-archive or hindi lang i-vacate indefinitely ang proceedings. Dahil habang nakabinbin ang kaso, ang akusado hindi makakalaya unless merong interim release o di naman kaya kung walang interim release at walang tumanggap sa taong yan, eh patuloy siyang maka- makukulong sa Scheveningen Detention Facility.
At kapag yan ang nangyari, gaya ng nangyari kay Kabuga, yan po ay arbitrary detention. Pangalawa, uh, dahil nga po ang pagpapatuloy ng uh, pagdinig ng kaso kung wala nang sapat na kakayahan humarap sa paglilitis ay magresulta sa kawalan ng integridad ng hukuman, yan po yung tinatawag na abuse of process. At pangatlo, siyempre, interest of justice dictates na kapag imposible na magpatuloy ang kaso, dapat itigil na ang kaso at hindi lang panandaliang isantabi. Anyway, uh, ako naman po'y uh, kampante na may tatanggap kay Tatay Digong. Hindi po ako kampante na tatanggapin siya ng mga Marcoses. Hindi ko po alam kung saan uh, dinudukot ni Kaufman yung kanyang kumpiyansa na kaya niyang makonvince sa mga Marcoses. Pero gaya ng sinabi ko kahapon, mukhang hindi naman po papayag ang mga Duterte dahil ang kapalit po niyan, sigurado po ako na hihingi ng mga Marcos ay ang pagreretiro ng buong angkan ng Duterte sa larangan ng politika na wag sanang mangyari dahil ang ating ninanais ngayon, lalo na sa panahon na lantaran ng korupsyon, maibalik ang liderato na ipinakita ni Tatay Digong, kung saan ang mga Pilipino ay naging marangal, taas mundo sa buong daigdig. Maraming salamat po muli sa inyong patuloy na pagtangkilik at sa mga nagtatanong, ang D D S Maisug po, tuloy po ang lahat ng pagtitipon. Simula po yan ng nineteen ng after office hours, alas singko sa Amsterdam. Doon po yan sa Dam. Meron po tayong prayer vigil. Sa twenty po, magkakaroon tayo ng Freedom March. Ang ating panawagan, I C C dismiss the case against Tatay Digong. Hindi lang i-vacate-vacate, dismissal na yan dahil meron ng finding na um, hindi nga po siya fit to stand trial. At yan po ay marcha sa The Hague. At sa twenty-one po, magkakaroon tayo ng convergence. Buong araw pong convergence kung saan tayo po ay magtitipon-tipon. Magkakaroon tayo ng panel discussion kung anong dapat mangyari sa Pilipinas matapos ang panahon ng mga Marcoses. At siyempre po, magkakaroon ng fellowship. Tuloy po yan, nineteen, twenty, twenty-one. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. At hanggang sa muli nating pagkikita, ito po yung Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I will love. Free Tatay Digong. Bring him home.